Hello mga katinders! Happy lunch! Ngayon ay nasa Wednesday. So, nandito si Mommy Tin sa aming kwarto. At after nito mag-vlog ay gugora ko sa pamilihan at may mga konting kulang lang sa store. So, meron akong isi-share sa inyo mga katinders. Isa ito sa aking experience sa aking mga buyers na nangungutang. Si customer 1, na-share ko na sa inyo, di ba, na suki ko siya halos everyday na bumibili. Pagkatapos nag-attempt na umutang. So, yung hinindian ko, kasi no utang talaga ako, ay hindi na bumalik. Yung pangalawang customer ko naman, yung lately na nangyari, suki ko siya ng sigarilyo pa rin, ay nag-attempt talagang umutang ng half kaha ng sigarilyo. As usual, hinindian naman ni Mommy Tins at parang sa tingin ko hindi na bumalik. Pero after isang araw, kinabukasan, ay bumalik mga katinder. So, depende pala talaga sa customer na may customer na nagtatampo, may customer naman na parang naiintindihan tayo na kung bakit di tayo nagpapautang. So, sabihan nyo lang talaga in a nice way. So, depende pala talaga sa customer na yan. May customer na nagagalit, may customer na nagtatampo, at may customer naman ay naiintindihan.